Baka makarating pa ako.
Mami, mas maganda po yung brown. Ma'am, kaysa naman bumili ka ng mga nasa bangketa na aaduling gamitin. Safe na safe. Ma'am, ang lakas po maad, madam. Ayan po, napakaganda po ng aking madam. Ma'am, yan po ay 350. Bigay ko na lang po siya ng 250. Original po naman, galing pa po sa Quezon.
Sa Quezon?
Yes po, ma'am. Kaysa po bumili kayo ng mga nakakahilo, nakakaduling sa mata, napakaganda ng quality, ma'am. Hindi ka maduduling, hindi ka gaya nung nasa palengke, madam.
Nakakikilas lang.
Yes.
<laughs> 200 naman lang.
Ay, wag naman po. Okay na po yung 250, ma'am. Magayon naman sa mata. Bakalin mo na, ma'am.
Ah, yan isa. Anong kulay?
Ay, black po, hindi pang lalaki po.
Ay, hindi ako niyan. Ayaw.
Good quality po yan, ma'am. Talagang hindi po mapapaya si iyo.
Mamaya, mamaya, kipit lang mata ko nito.
Ito yung aking kaibigan, Bibili rin siya. Tsaka yung aking madam, bibili po.
Hindi, yun nga to sa ano,
Ay, sige na po. 200 na po. Sige na po. Para po maalambing.
150 naman lang.
Huwag na naman po. Pababa po tayo ng pababa, madam. Okay na po sa 200. Ibigay na po natin kay madam ng 200.
Pwede utang.
<laughs> Ayan po, si madam bibili na 200. Maalambing lang, magayon sa mata.
Madam, madam na talaga.
Okay, thank you, boss. Thank you, madam.
Talaga.